Para doon sa kaalaman ng ating uh, mga listeners at viewers, may kaugnayan ito sa nangyaring pagpatay sa Aklan Vice Mayor na si Julio Estolloso.
Good evening.
Mismo ang bumaril po dito, abay, ang konsihal mismo, ano? Nagtungo mismo doon sa opisina ng Vice Mayor. At ano na po ang latest po rito na investigasyon, uh, Lieutenant Risi, sir?
Ah, bali bukas po sir, i-conduct na namin ang inquest proceedings for the case of ah, murder. Ah, dito po ngayon sa custody namin yung suspect. Ah, na-recover naman natin yung armas na ginamit. May mga na-recover na rin tayong mga bullets at saka mga shell, armas na pwede natin gamitin ebidensya laban sa kanya. Meron naman po tayong mga witness na makapagpatibay sa ipapile nating kaso.
Ano pong ginamit na baril ano, para doon sa kaalaman? Ngayon pa lamang ay uh, nalaman itong kaso sa ating nanonood at nakikinig ngayon, uh, Lieutenant. Ano pong ginamit na baril ni konsihal sa pagpatay kay Vice Mayor?
Glock seventeen po ito sir, uh, nine millimeter. Ah, pina-verify po namin sir, oh.
Uh, may, li- may lisensya?
Pina-verify po namin to sir sa uh, sa Firearms Explosive uh, uh, Unit kung may nakalisensya na armas sa kanya. Eh, ngayon lang siya nakarating na, na mayroon siyang nakalisensya na armas at yun nga yung armas na ginamit niya sa pagbaril sa biktima sir.